So for this video, guys, uban ninyo kung unsay among buhaton na pod karong adlaw. So karon kay tinggutom naman gud, guys, lami pod kaayo magsunob og kalabasa kay gisugob mo sa Ate Emilia gud, guys, kay magsunob mi og kalabasa. Lami man gud pod, guys, og magsunob og kalabasa katong ni atong video kay kung puros man gud to kuan lauoy ug nang naay adobohon. So karon ang ato ipare sa kalabasa ay aglobi. So ato nang bunutan kay di man mahimo, guys, sulit ng bunutan kay wa man ti ipares sa kalabasa kung wala tay lubi. Diri sa bukid, guys, di jud ka maglisod kung naa kay mga tanom nga pangpautanon like kalabasa, like kapayas, like unsa pa diya, nangka. So karon, guys, karong buwan na is wala jud nangka. Ang gusto namong utanon is nangka, pero wa may nangka. So mao nang ang opportunity, kalabasa na lang. So karon, guys, mas nindot pud, guys, kung naa moy tanom nga kaugalingon ninyong lubi. Kay ngano, kung naa moy kaugalingong lubi, wa na may problema sa pangbiko ug unsa pay pang problema sa pangsunob. Ang tawag dari namo, guys, nga word nga pangsunob is mao ni isagol nga lubi nga word isagol sa ato ang utan or something nga kanang imuhang lutoon. Gamit pud, guys, ang lubi kay ngano, ang lubi pwede siya isagol sa mga utan-utan or naay mga manok-manok nga nimong ihawon og mga biko-biko o mga native delicacies. So karon kay human naman natog bunot ang lubi, atong tilawan ang sabaw kung lami ba pud. Mas perfect, guys, ang lubi ninyong kuhaon nga isunob kanang ingana nga porma kay na uban, guys, nga magkuha og lubi nga dili pa kuan kaayo kana bitang ipangsunob pa gyud. So mauna atong kalabasa, guys, nga nakuha. So dako-dako pud, guys. Uy, so lami ni kaayo jud pud. Sa kalabasa, guys, naa napoy lain-lain nga type, napoy nga dako, napoy gamay ug naapoy mga rag porma bitaw siya kuan, guys, oblong. Pero mas lami jud ang kalabasa, guys, kung ing-ana. Pero bawal lang pa pud jud nakatulang mo kalabasa, dato man gud pud mo. So, samtang naghiwa-hiwa ang ato agaw nga gwapa kaayo nga taban na pag-utan, ako sad is busy pud ko sa pagkudkod og lubi. Mao ni amo ang kuan diri, guys, trabaho, guys. Ang uban man gud, guys, kay magpakudkod sila og lubi kanang machine na bitaw, guys, kanang isaksak na siya. Daghan kaayong kuan, guys, oy, kana bitong kudkuran nga sa merkado nga kanang iko ay saksak na lang. Pero diri sa bukid, guys, simple rang amo ah. Amo ra nang ginama diri oy, made of tawra na siya. Uy. So karon ato rang paspasan og kudkod kay murag gutom na. Kabalo mo, guys, mas nindot pa ang pure nga lubi kaysa dili pure nga lubi. Na magiuban, guys, nga paliton ra sa merkado, pero kani mas nindot jud gamiton, guys, kung magutan-utan mo kanang pure nga lubi. So pagkahuman na og kudkod, akong gibidyohan na agaw kay busy kaayo, pag cute cute sa kamera oy, busy nakabaw na sa gibidyohan siya. So karon atong balikan kung daghan na ba ang atong natigom nga kudkod sa lubi. So isa ra ni kalubi, guys, so sakto-sakto ra pud kaayo sa atong kalabasa ang isa ka buok, sakto ra ni kaayo siya. Pagkahuman man ni ato ang ingredients tanan. So ato nang gi-ready para inagluto dili na ka maka dipo-dipo. So pagkahuman na nag-video pag maghiwa-hiwa, amo nang kisod sa kaldero. So tudluan mo na mo, guys, kung unsaon pagluto ang ato ang kalabasa nga sinunuban. So kana nga video, guys, ato nang gikumus-kumusan. So kana ang una nang tuno, guys, mao ang ipaawahi.
Ang kani mao ni gisud namo sa kanang nay pitcher, mao na ang ipaawahi nga tuno kay mao na siya ang nay pure nga kuan jud kanang tuno. Unya ang kaning gisud na sa kaldero, guys, nga gimix sa kalabasa, mao na siya ang ikaduha nga tuno. So mao na ang ikaduhang paduga. O, di ba? Huy! So karon, guys, ato nang gimix kay hapit na ang pangpaniudto. So kani, guys, nga pag-utan nga basic ra ni kaayo og dali ra ni kaayo kay kani nga pobre tinggutom na, dali ra jud na siya pagluto. So pag human ana, guys, ato nang gitak-ang kay taod-taod na mo, guys, dali na siya malata, guys, ng kalabasa kay ngano sakto ra pud siya pagkadabunga ug pagkaguwang. O, di ba? Yung bitaw ko ninyo, dali na siya mabukal-bukal, guys, kay among diring kahoy dali ra kayo makasiga. O pagkahuman ato nang tilawan kay ngano o di na tilawan wala mi aglasa nya. Pagkahuman kay okay naman di ay lata naman di ay, ato nang gihukad sa ato ang magic nga jahong. Huy, pagkahuman, guys, ato nang gihukad sa lamisa ka, wow. Perfect kaayo, guys. Lami ni kaayo, guys. Uy, basta makatila mo. So kung mapakasuway, panuway mong huy. O di ba bongkag napugbahaw. O. Ya paghapon, guys, nag-upload ko sa ang video, samtang nag-upload ko sa ang video, na ako'y nakita nga nag-aso-aso, bawa asa dapita, guys. Uy, ingon sila sunog daw na sa bundok, dapit na sa Alicia, guys. Kay diri mo ko mag-upload sa ila ka Ma'am Rachel Anya na Mendez. So salamat kanimo, ma'am. Ya pagkahuman, guys, nikuha ko sa ako ang mapag-umangkon didto sa Los Angeles Elementary. Diri sa Pilipinas, guys, mga kuyaw ang mga lugar, makaingon ka og nakasalaing lugar kay ngano na Los Angeles, na San Francisco ug naa poy California. So karon is modong ta sa Los Angeles Elementary, pero sa Pilipinas ra, guys, ha. Unya, guys, pagkuyo na paghapon, o nakakita ko og sunset. Oh, di ba? Lami kayo sunset, guys. Uy, pagkahapon diri sa Bitsabay, bongga kaayo. So before mag-end the video, guys, ako nagpasalamat ninyo, guys, kay sa ning follow, sa ning watch ang video. Ako nagpasalamat. Di na sa tagsa-tagsaon kay kabalo na kung kinsa mo. Ang grasya ra mo balik ninyo. O, di ba? Sa tara, guys. So, ako nagahangyo nga mag-amping ta kanunay, mag-pray ta always ato ang mga biyahe. And God bless ninyong tanan. Bye-bye.